Priority bills ni P B B M aprobado na sa Kamara. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Aprobado na sa Kamara ang lahat ng priority bills na binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang ikalawang State of the Nation Address o SONA. Sa kanyang talumpati, ibinida ni House Speaker Martin Romualdez ang pagpasa sa mga panukalang batas na may mga layuning makalikha ng maraming trabaho, magbigay ng dagdag na kita, magpasigla ng ekonomiya at mapagbuti ang buhay ng mga Pilipino. Bukod sa labing pitong priority bills ng Pangulo, aprobado na rin ang dalawampung panukalang batas na isinusulong ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Pinasalamatan naman ni House Speaker Romualdez ang mga kasamahan sa Kamara sa kanilang walang katapusang suporta at kooperasyon. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.